Mama, ako lang maghuhugas. Ay, kaya ko naman are eh. Kakaunti lang are.
Oh.
Mga kulot, kayo gaho ay naghuhugas rin. Ako ho ay naghuhugas. Mga kulot, dapat ho kayo ho ay maghuhugas rin minsan o kaya kayo rin ho ay maglilinis sa bahay ninyo dahil tulungan niyo ho ang inyong mga magulang.
Hmm. Di ayo aayusin mo yung sabon diyan sa plato.
Hab Ang uunahin ho natin ay itong mga baso. Yan. Habang nag ah, hahanda ho ang aking inay ng mga damit namin, ay ako na ho ang naghugas na rin pinggan. Ay kadali-dali lang naman ho maghugas eh. Bay naman ho kayo tinatamad pa.
Oh, wag ano.
Huwag ho kayong tatamad-tamad dyan. Kaya shout out sa mga kabataan dyan. Kilos-kilos din, huwag puro cellphone.
Yeah, tama yan. Para ako may katulong maghuga, mag, may makatulong na. Oh. Ano inuuna mo sabunin?
Ang uunahin ho ninyong sabunin lagi ay yung mga baso.
Hmm, tapos?
Yan. Tapos, ang isusunod nyo ho sa mga baso ay yung mga kutsara. Tapos, pagtapos ho ninyo isunod yung mga kutsara, ay yung mga plato naman ho. Bago nyo ho yan sabunin, ay inyo hong mimismisan muna. Alam nyo gawa ang mimismisan. Ay yung mimismisan ho, ay yung tawag dito, yung tatanggalan nyo ho muna ng kanin bago ho ninyo sabunin. Para ho mas malinis. Baka mamay kinakain ay may tuyot na kanin. Mahirap iyon.
Mhm. Ah, galing naman.
Yan.
Dapat ay sasabunin ng ayos.
Sasabunin niyo ho ng ayos. At dapat ho, pagbabanlawan na ho ninyo, ay wag ho yung, ano, tawag din eh, pag kayo ay naghuhugas, ay wag ho kayong, ano, tatamlay-tamlay. Ay kita, eh, dapat ho, pag kayo naghuhugas, ay dapat ho, buong sigla ay nakalagay sa inyong katawan para,
Hmm. Oh, pasayaw-sayaw pang gaya. <laughs>
oho, para linis na linis.
Ah. <laughs> Dapat ay masaya pag naghuhugas.
Oho.
Hmm. Ba, ikagaling.
Yan. Eh, wag naman ho kayo mag-alala at are hong mga hinuhugasan kong are, ay kaunti lang ho ire. Dahil ho, dini ho, ay kami lang naman hong, kami lang ho ng aking ina ang tao rin eh, kaya unti lang ho ang aming hinuhugasan. Yan. Pagtapos ho, kutsara naman ho. Yan.
Hmm, kaysa laging naka-cellphone, dapat maghuhugas ng plato.
Oy, uho!
Hmm.
Ay, mabisyo.
Maganda. Maganda yung gayaan.
Sige na ho, mga kulot. At ari ho ay aking panghuhugasan. Ay, kunti na ho, are. Bye-bye ho, mga kulot.